Maganda, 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 magandang tanghali sa iyo, mga idol. Tara, pumunta tayo sa P6. Laban ng P6 versus Malabon. Samahan niyo ako, tara! Ito si Idol Miko ko. Yan, oh. Nag-aabang yan, yan. May krus pa yan sa malapit sa tenga, mga idol. Tandaan nyo yan, ha.
Gabang Maligan.
Yan. Yan. Ito, mga idol, oh. Ito, tutok mo sa mukha nito. Ang gandang lalaki nitong hayop na to. Kinang ina mo. Buhay ka pa.
Magtotos na ron.
Ito, kilala ito yung mga idol, yung mukha nito.
Ang kulit!
Pagkakatiwalaan niyo ba to?
Ang ina mo!
Yan, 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 yan. Tatandaan niyo yung mukha niya, ha. Yan, magandang lalaki to.
Kaya,
Ay, ito pala, idol, ito pala. May nakita ako magandang lalaki dito. Yung butchoy, ito yung butchoy, oh. Ayan, ang magandang lalaki na butchoy. <laughs> Ay, magkakatagpo naman sila mamaya. Hintayin natin, mga idol, ha. Ah, wala pa yung kalako nila taga Malabon. Mamaya punta natin. Tayo natin, tayo natin. Mga idol, dumating na yung taga Malabon, mga idol. Umuulan pa.
Ayan na si Boss Jonathan!
Ayan na. Ayan na si Boss Jonathan. Idol. Yan na, taga Malabon, mga idol. Ayan na, nagtatanggal na siya ng kalapati niya para dali na dito, mga idol. Ah, hintayin nyo ulit, mga idol, at hagis, ha. Umuulan, mga idol, tuloy lang ang laban. Yan, mga idol, kahit umuulan, tuloy lang ang laban, mga idol. Mga idol, tuloy lang ang laban. Tuloy lang ang laban, mga idol, umuulan. Grabe. Yan, mga idol, umuulan. Tuloy lang ang laban, mga idol. Ayan, bumabagsak. Tuloy lang ang laban. Ayan sila, mga idol. Naghihintay ng lalabasan. Lalaban ng Malabon tsaka P6. Mga idol, lalagyan ng sticker, mga idol. Ni-sticker ka na ni Boy Negro.
Boy Negro.
Ayun, oh. Boy Negro na alias ng Tala. Ayan, oh.
Mar.
Ayun, yan, oh.
Wala na ulan.
Yan, mga idol, oh. Yan. Ni-sticker ka na, mga idol, ni-sticker ka na. Hindi natin hagis. Yan, mga idol, hihintay na lang may hagis. Ayun, oh. Binuviewing, viewing na, mga idol, binuviewing. Yamado, Yamado, P6 talaga, ba't hindi talaga labanan? Ikaw pa naman, 10 tray ang nilaban eh. 10 tray, boy, idol.
Parang may gulo sa inyo dito ah. O kayo ano ah, ang gugulo nyo ah. Yan ang mukha nito, oh, yan oh. Yan. Kaya huwag kayo pagkakatiwalaan yung mukha niya. Yan, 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 tatlo na yan dyan. Yan, yan, dikit-dikit. Yan, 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 yan. Oh, yan, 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 yan. Yan, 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 oh. Dikit-dikit yung mukha niya. Yan, oh. Yan, mukha niya, dikit-dikit. Yan, huwag kayo pagkakatiwalaan yung mga yan, ha. Pag makita niyo yan. Yan na mga idol, ihagis ang ibon ng Malabon mga idol. Ayan na. Nagkakagulo na sila sa oras. Ihagis na nila mga idol. Ayan na oh. Ang gagandang lalaki nila mga idol. Mga nakatalikod sila mga idol eh. Kaya di natin makita yung mga face. Okay. Oh, ayan na mga idol, binibilangan na. Yun, inagis na mga idol. Inagis na.
Umikot pa yata.
Ayan na mga idol, inagis na, inagis na.
Ikot pa. Hindi, dumiretso na. Ayun, ayun, umikot. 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 Ayun, sa baba, sa ano.
Ayan mga idol.
Sa Agila. Sabi sa Agila.
Ayan, mga idol, hintayin natin mamaya, mga idol. Pag-uwi ng P6 ng ibon niya. Babalik ako kay mga idol. Tara na. Mga anak to. Yan oh. Ang kulit. <laughs>
Lamang dito.
Ganda na lalaki niya mga idol. Oh. Kita mo naman yan. Peso, puta. Gandang lalaki niya mga idol. Oh, puta. Ang lupit oh. Kagandang lalaki nito mga to mga idol oh. Pang ano to, pang pansyal to mga idol, pang ano? Pansyal ba, pansyal yun oh. Oh, yung pa isa oh. Talikod sila mga idol eh.
Patagalan! Patagalan!
Silip oh.
Anong karapatan mo para ihol dyan?
Mahilig talaga ng bote to eh.
Tanungin kita. Ha?
Siyempre, manugang ko na! Manugang ko! Oh, manugang ko!
Oh.
Ha?
Ano mo sabi mo pare ito?
Ha?
Okay.
Itong tayo na bayad ha!
Ano sinasabi mo para ihol dyan? Tanungin kita.
Silip na silip eh oh. Ito si Boss Punoy oh, na nakakabahan si Boss Punoy ko eh oh, yun oh. Oh. Oh, yun oh.
Okay, sila, 15.
Yung isang negro yun oh. Tambay lang sa kanto oh. Kuya, kuya, kuya ko yun, yun oh. Yun oh, kuya, kuya, kuya ko yun. Oh ah. Feeling pogi oh.
Yan oh. Silip din, oh, sisilip din siya oh. Chismoso din talaga yan eh oh. Chismoso oh. Oh. Oh, oh. Oh, ayan oh, chismoso din oh. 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 Mga chismoso din talaga eh oh. Oh. Chismoso. Idol, nag-aabang-abang na sila at mahaba-haba na yung oras. Nasa 16 minutes na mga idol. Kinakaba-kabahan na sila mga idol. Kaya hintayin natin ang pagbabalik ng ibon ng P6 mga idol. Kaya kayo, huwag kayong mainip. Kasi wala naman kayong pusta. Shoutout sa mga kabila dyan ha. Mamaya natin malalaman kung sino mananalo sa inyo ha. Mga kabila dyan, shoutout sa inyo. Mga idol, dumating na yung ibon ng P6. Kaya malalaman natin kung sino na una mag-send ha. Kaya punta natin ito mga idol, punta natin mga idol. May natalo na dito, may natalo, may natalo na, may natalo. Malamang may natalo dito mga idol. Punta natin mga idol, punta natin. Yan ang mga idol oh. Ayan mga idol. Yan natin kung sino panalo mga idol, ha? Kung sino nanalo ha. Tingnan natin.
Yung mga bumabalimbing dyan.
Ay, yung mga balimbing sila nanalo, sino, sino, yung mga balimbing daw oh.
Panalo kami.
Yeah, panalo. <laughs> Ay, nako. Oy! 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 Shout out sa mga kabila dyan, mga idol. Yan na, mga idol, panalo ang P6, mga idol.
Punit, punit yung mukha ng Malabon.
Yan mga idol. Okay na, panalo yung P6. Shout out sa mga may lang. Sa mga support. Shout out!